Yan, balik naman tayo ngayon sa Manila. Dito, hahatid tayo ng brother ko sa isang bayan, sa kabilang bayan, mag-aabang ng bus patungong Manila. So, natapos din ang isang linggong bakasyon. Napag-recharge ng konti. So, medyo malayo-layo pa ito ang mall papunta doon sa highway ng isang bayan. Doon kasi maraming dumadaan na bus. Doon tayo mag-aabang ng sasakyan papuntang Manila. Dito kung wala kang sariling sasakyan, sasakay ka sa tricycle, mga nagmamasaherong tricycle. Pero ito, sa kapatid ko ito, tricycle na to, siyang driver ngayon. Kaya hatid ako doon sa pag-aabangan ng bus. Mahal dito ang pamasahe ng tricycle. Mula sa amin hanggang doon sa pag-aabangan ng bus, 200 ang special. Maaga pa lang ngayon, mga mag-alas 6 pa lang siguro. Maaga akong nagpatid kasi kailangan kong maabangan yung biyaheng Caloocan ng Victory Liner. Kasi kung doon sa Caloocan, malapit na ako sa amin, sa destinasyon ko.
Ito yung tulay na nagdudugtong sa bayan namin sa susunod na bayan, sa pag-aabangan ko ng bus. Mabuti nga, nilagyan ng tulay. Dati, pag tatawid ka galing dyan sa bayan na yan, papunta sa amin, bangka, malalaking bangka. Pwedeng isakay ang mga sasakyan. Mabuti nga, pinagawan ng tulay. Hindi ko na maalala kung sinong presidente yung nagpagawa dito, si Ramos yata. So ito, nandito na kami sa pag-aabangan ng bus. Kasama ko yung anak ko, yan o, na mag-aral sa isang bayan. Siguro mga tatlong bayan pa mula rito. Nandun kasi yung isang kapatid ko, may bahay dun. Maaga-aga pa, wala pang masyadong mga tricycle dito. Marami tricycle dito na namamasada. Ayan, meron ng bus na darating. Florida. Biyaheng ano, mga ito, Cubao saka Pasay. Florida Bus Line. Wala. Para mo kung ano kalo.
Ito, Victory na siguro ito. Ayan na nga, Victory. Kaya lang, Dagupan. Dagupan yung biyahe.
Dagupan naman. Ayan.
Ayan, isang Victory pa yung kasunod. Sana ito na nga.
Palo.
Ayan, Victory. Ayan, nakasakay na kami. Kaya lang, ang biyahe niya, Cubao, saka Pasay. Wala daw yung Caloocan kasi nasira yung bus. So, sumakay na lang kami rito. Wala daw kapalit yung biyaheng Caloocan. So, ayan, bye-bye muna. Aking bayang sinilangan. Sa susunod na bakasyon naman. See you soon. At ako'y magtatrabaho muna sa Manila. Babakasyon na lang ulit. Baka sa December naman.
How wonderful, how wonderful would it be? How wonderful, how wonderful would it be? Hey, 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 how wonderful, how wonderful would it be? Yeah, yeah.